Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Abril 15, 2025. Ngayon, sa ilalim ng impluwensya ng masidhing enerhiya, maaaring maramdaman mo ang isang malalim na pagnanais na siyasatin ang iyong mga iniisip at emosyon. Ang panawagan ng panahong ito ay hindi lamang upang lumutang sa ibabaw ng mga bagay, kundi upang talagang sumisid sa kailaliman ng iyong damdamin na parang isang manlalakbay sa karagatan ng iyong puso na naghahanap ng katotohanan, kaayusan, at kaliwanagan. Ang ganitong uri ng introspeksyon ay hindi madaling lakbayin, ngunit sa sandaling payagan mo ang iyong sarili na marinig ang mga tahimik na bulong ng iyong isipan, mas madali mong maintindihan ang mga pinagmumulan ng mga damdaming maaaring nagdudulot ng pagkabigo o kawalang sigla sa iyong araw-araw na buhay. Kapag sinimulan mong tuklasin ang mga ugat ng isang problema na matagal nang nakatago sa ilalim ng iyong kamalayan, mapapansin mong hindi ito kasing hirap ng iniisip mo dati. Maaaring may mga salitang hindi nasabi, mga kilos na hindi naipakita, o mga pangarap na minsang isinantabi, ngunit hindi tuluyang nawala. Ang bawat hibla ng damdamin na iyong sinusuri ngayon ay maaaring maging susi sa isang mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Kaya't huwag matakot na harapin ang iyong emosyon. Sa halip, yakapin mo ito na parang matagal mong kaibigan na muling bumisita upang ipaalala sa iyo kung gaano kakahalaga at gaano karami pang pwedeng maabot ng iyong damdamin sa positibong paraan. Habang dumadaloy ang enerhiya ng araw na ito, damhin ang ligaw at malikhaing diwa na namumuo sa loob mo. May mga ideya kang maaaring hindi mo pa nabibigyang pansin, mga proyekto o gawang sining na sabik na sabik ng maisakatuparan. Ang iyong pagnanais para sa kahusayan ay natural sa iyo, Virgo, ngunit ngayong araw, imbitahan mo ang sarili mong yakapin hindi lamang ang pagiging perpekto, kundi ang kasiyahang hatid ng paggawa ng isang bagay na tunay mong minamahal. Ang malikhaing lakas mo ay tulad ng isang ilog, patuloy na dumadaloy, sumasabay sa ritmo ng damdamin mo, at handang magbigay buhay sa anumang iyong buwin. Kung makikibahagi ka sa isang adhikaing may saysay para sa iyo ngayong araw, mararamdaman mo ang lalim ng iyong layunin sa mundo. Hindi lamang ito para sa sarili mong kapakanan, kundi para na rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa pamamagitan ng pagtulong o pagsuporta sa isang adhikain, ikaw ay nagiging bahagi ng isang mas malaking daloy ng kabutihan. Mapapalawak mo ang iyong pang-unawa at koneksyon sa mundo.
Ang simpleng pagkilos ng malasakit o pakikilahok sa isang positibong gawain ay magbubukas ng panibagong daan sa iyong personal na pag-unlad at magdadala sa iyo ng kakaibang kasiyahan sa puso. Habang pinipilit mong ihanay ang iyong mga kilos sa mga layunin ng iyong puso, bigyang oras mo rin ang sariling magnilay at itanong, paano ko hinahayaan ang aking mga emosyon na hubugin ang realidad ko? Kapag kinilala mo ang anumang anyo ng kalungkutan o pag-aalinlangan sa loob mo, nagsisimula ang proseso ng paglaya. Ang katapangan mong aminin sa sarili na may mga bahagi ng iyong damdamin na hindi mo pa natutugunan ay isang malaking hakbang patungo sa tunay na kagaanan. Sa pamamagitan ng ganitong pagsisiyasat, makikita mo ang puwang sa pagitan ng kung ano ang nais mo at kung ano ang tunay mong nararamdaman. Kapag napunan mo ang puwang na iyon ng pag-unawa at pagmamahal sa sarili, lalakas ang iyong paninindigan sa mga desisyong kailangang gawin at tataas ang antas ng iyong kasiyahan sa pang-araw-araw mong buhay. Isipin mo ngayon ang posibilidad na mapalibutan ka ng kapayapaan. Hindi ito isang bagay na kailangang hanapin sa labas, kundi isang bagay na maaari mong maranasan sa pamamagitan ng pagtanggap at pagyakap sa iyong buong pagkatao, sa lahat ng iyong kalakasan, kahinaan, pangarap, at kabiguan. Sa katahimikang ito, mas mauunawaan mo ang sarili mong daloy ng enerhiya, at kung paano mo ito maaaring gamitin sa mas epektibo at malikhain na paraan. Ang panahong ito ay isang paanyaya sa iyo upang tanggapin ang kabuuan mo nang walang takot at walang maskara. Masdan mo kung paano ang misteryo ng buhay ay maaaring maging gabay sa paghahanap mo ng direksyon. Ang araw na ito ay maaaring magdala ng ilang sagot, hindi sa anyo ng malinaw na salita, kundi sa pakiramdam ng katahimikan, ng panloob na pagkapuno. Kapag pinayagan mong lumutang ang mga damdaming ito sa iyong isipan, matutuklasan mong mas malinaw na ang ugnayan sa pagitan ng iyong damdamin at ng mga proyektong nais mong simulan. Kapag nagkakaisa ang iyong panloob at panlabas na mundo, ang lahat ay tila dumadaloy ng mas maayos, parang sining na walang pilit, isang galaw na may ginhawa. Ngayong araw, ang maswerteng kulay para sa iyo ay puti. Isa itong paalala ng kaliwanagan, kapayapaan, at kadalisayan ng layunin. Kapag isinusuot mo ang kulay na ito o nakapaligid sa iyo ang ganitong kulay, maaari nitong palakasin ang iyong panloob na balanse at klaro sa isipan. Ang maswerteng numero mo naman ay 21 at 38, mga bilang na sumisimbolo ng progreso, ambisyon, at pag-unlad. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalakad sa kalikasan habang nagmumuni-muni. Sa pamamagitan ng paglalakad sa mga tahimik na lugar, tulad ng parke, tabing dagat, o hardin, mas madali mong maririnig ang tinig ng iyong sarili at makakakuha ka ng mahahalagang sagot mula sa loob mo. Sa pagtatapos ng araw na ito, Virgo, alalahanin mong lahat ng nararamdaman mo ay bahagi ng iyong pagiging buo. Ang mga pag-aalinlangan, ang mga liwanag ng pag-asa, ang init ng pagnanais, at ang lalim ng damdamin ay hindi kailanman hadlang, kundi hakbang patungo sa isang mas matatag, mas tunay, at mas malikhain mong sarili.
Panatilihin ang pag-asa, itaguyod ang tiwala sa sariling kakayahan, at huwag kalimutang magpasalamat sa mga biyayang hindi mo man agad makita, ngunit mararamdaman mo sa anyo ng kapayapaan, inspirasyon, at pagmamahal. Ang araw na ito ay hindi basta isang pahina lamang sa iyong kwento. Isa itong kabanata ng paggising at pag-akyat sa susunod na antas ng iyong personal na paglalakbay. Kaya ipagpatuloy mo ang iyong hakbang ng may tiwala. Yakapin mo ang iyong damdamin, igalang mo ang iyong intuisyon, at ipagdiwang mo ang kakayahan mong lumikha ng buhay na tunay mong ninanais. Sa bawat sandaling inilalaan mo sa pagninilay, sa bawat kilos ng kabutihan at paglikha, tinatatahi mo ang isang kinabukasang mas makulay, mas payapa, at mas ikaw. Magpahinga ka ngayong gabi ng may pusong puno ng kapayapaan. Sapagkat sa araw na ito, kahit hindi mo agad makita, ikaw ay yumabong. At bukas, muli kang babangon dala ang panibagong liwanag. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.